Abay, sinalba nga ni Austin Reaves ang Los Angeles Lakers, mga idol, kung saan naging game winner nga siya sa kanilang naging laban kontra sa Minnesota Timberwolves. At komportable na nga si Jake LaRavia at kuwang-kuha niya na nga ang flow ng laruan ng Purple and Gold, mga idol. Tara na at pag-usapan natin yan.
Vanderbilt attacks the rim. Back to LaRavia for three. Good again. Jake LaRavia.
Pangalawang pagkakataon na muling naglaban ang Los Angeles Lakers kontra sa Minnesota Timberwolves, mga idol. Sa naging laban nga, mga idol, ay medyo alanganin nga ang Purple and Gold na maipanalo ang laban dahil short-handed nga ang Lakers dahil hindi nga makapaglaro sina LeBron James at Luka Doncic na isa nga sa mga nagpapatakbo ng kanilang opensa. Pero wag ka, mga idol, dahil hindi nga nagpatinag si Austin Reaves kung saan nga, mga idol, sinalba at binuhat lang naman niya ang Lakers para maipanalo ang laban. Dahil dito nga sa last seconds ng naging laban, mga idol, abay lamang ng isang puntos ang Wolves sa score na 114-115 at meron na nga lang 6.6 seconds ang natitira. Pero ang lupit nga ni ER, mga idol, dahil naipasok niya nga ang kanyang floater shot dahilan para maipanalo ang laban. Natapos nga ang laban sa score na 116-115 at gumawa nga sa buong laro si Austin Reaves na may double-double 28 points, 16 assists at 2 steals, mga idol. At napabilib na nga lang si LBJ kung saan napamura na nga lang siya sa kanyang post sa X, mga idol, dahil sa sobrang tuwa dahil sa pagiging game winner ni Austin Reaves sa naging laban. Samantala, komportable at kuwang-kuha na ni Jake LaRavia ang flow ng laruan ng Purple and Gold, mga idol, dahil sa naging laban ng Los Angeles Lakers kontra sa Minnesota Timberwolves. Abay, isa nga siya sa tumulong para maipanalo ng Lakers ang laban. Kung saan nga, mga idol, particularly sa third quarter ng naging laban, isa nga siya sa gumawa ng opensa para sa Lakers. Imagine, sa third quarter alone ay nakagawa agad siya ng personal 8-0 run na nag-come up ng 18 points at may 10 of 11 from the fields. At sa buong laro nga, mga idol, ay gumawa nga si Jake LaRavia na may 27 points, 8 rebounds sa loob yan ng 37 minutes. Talagang komportable na nga itong si Jake LaRavia para sa Lakers, mga idol, dahil alam naman natin na sa mga nagdaang laban ay hindi naman siya gaanong nakakagawa ng opensa. Pero this time nga ay kitang-kita nga nakuhang-kuha niya na nga ang flow ng laruan ng Purple and Gold at napahanga na nga lang sa Luka Doncic sa kanya, mga idol, kung saan sa kanyang Instagram account post, sinabi nga ni Luka Doncic na Jake LaRavia feeling it. Talagang ramdam ng araw ni Jake LaRavia na gumawa ng magandang opensa para sa Lakers. Anong masasabi niyo, mga idol, sa video natin ngayon at sa naging performance ni Jake LaRavia para sa Lakers, especially kay Austin Reaves na gumawa ng game-winning shot Para sa Purple and Gold? I-comment nyo lang sa baba ang inyong mga komento.